Marcos nangakong aayusin ang problema sa flood control. Nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na tututukan niya ang problema sa mga proyekto ng flood control sa bansa, kasunod ng ulat tungkol sa mga depektibo at maanomalyang kontrata sa iba't ibang lugar. Sa kanyang mga naging pahayag, iginiit ng Pangulo na isa ang flood control sa mga isyong hindi niya palalagpasin at dapat ay maresolba sa ilalim ng kanyang administrasyon. "If there's one thing I will not leave this office until I fix this. This is one of those things," ani Marcos sa isang talumpati, na tumutukoy sa mga problema sa mga flood control project. Kamakailan, ipinahinto ng Pangulo ang ilang proyekto matapos lumabas ang ulat na ilang kumpanya lamang ang nakakuha ng malaking bahagi ng mga kontrata, habang marami sa mga ito ay hindi maayos ang pagkakagawa. Dahil dito, iniutos niya ang agarang investigasyon, public disclosure ng mga kontrata, at pagbablacklist sa mga kontratistang mapapatunayang sangkot sa anomalya. Dagdag pa ni Marcos, hindi lamang ito usapin ng imprastruktura, kundi direktang nakakaapekto sa kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino. Hindi pwedeng pabayaan ang ganitong klaseng proyekto. Buhay ng tao ang nakasalalay dito. Kailangang ayusin natin ito at sisiguraduhin kong matapos ito ng maayos, ayon sa Pangulo. Sa mga nakaraang linggo, sunod-sunod ang ulat ng pagbaha sa ilang rehiyon, bagay na nagpalakas pa sa panawagan ng publiko na paigtingin ang flood control programs ng pamahalaan. Samantala, tiniyak ng Malacañang na seryoso si Marcos sa direktiba at nananatiling prioridad ng administrasyon ang paglutas sa problema sa baha, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan.